Hello guys! Nandito na naman ako. Bumili ako ng mangga. At syempre meron akong bagoong. Tara, kain tayo. Sarap-sarap nito. <laughs> Ayan guys, so. <laughs> Ay, mali ang sarap. Sarap. <laughs> Naglalaway na ako. Ayan, kain tayo. Ang dami mantika ng bagoong. Wow! <laughs> Ang gimasin. <laughs> Ang gimasin. Dahan-dahan lang sa ano, maalat. Maalat kaya. Ang sarap. Hindi na siya malutong. <laughs> Gusto ko sana yung malutong. Maliban na kasi to. Konti lang ako ng bagoong kasi <laughs> bawal sa akin. <laughs> Lagot ako nito. Konti lang ang bagoong sa akin. Ang sarap sana ng bagoong, kaya lang bawal. <laughs> Ang sarap. Guys, tama na yung bagoong ko na yun. Mahirap na. <laughs> Ang dahil lang sa mangga sa bagoong. At least, ang sarap-sarap. Kahit walang sausawan, masarap. Ang lutong, sarap. Tama na guys yung bagoong ko na yun. Mahirap na. Bawal kasi sa akin eh. Kagagamot lang, no? <laughs> Kagagamot lang yung UTI ko. Tapos high blood pa ako. Kaya nag-less ako ng salt. <laughs> Ang sarap ng bagoong, no? Naakit ako ng bagoong.
Naakit ako ng bagoong. <laughs>